Ang ganda ng kitchen nila, oh. Pwedeng buksan. Wala naman nakalagay na don't touch, di ba? Oh.
Pakikuha nga sa ref yung microwave kong lechon.
Ano, ano? Lechon, ano?
Lechon paa.
Lechon ginamos? <laughs>
Lechon paa. Pakikuha nga yung sa ref yung lechon paa.
Buksan natin yung ref.
Nakita mo?
Ay, mar ay maraming pang laman nito. Oh.
Um, salad na kambing.
Ay, gusto kong gumawa ng ice drop.
Ice candy?
Ice candy. Alam mo, bumili ako nito, tinapon lang.
Oh. Ay, garlic sauce pa oh.
Hugas ako, wala naman tubig. Oh. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. To this video is pupunta kami sa Costco. Happy Mother's Day pala sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nanay, Happy Mother's Day. Pupunta kami ngayon sa Costco. Maglaglaag po na ninyong lola. Maglaglaag din na ninyong lola. Kasi Costco, maglaglaag ang inyong kasisikoy guys. Happy Mother's Day pala. May eleven, May eleven pala ngayon. Mother's Day pala. Kaya Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. Pupunta kami ngayon sa Costco. Maglaglaag din kasi kahit Mother's Day, yung mga anak din namin, wala rin dito. Kaya yung, yung, yung lola nyo, maglalaag. Uy, di ba? Kaya samahan nyo ako guys. Aalis na kami at may susunduin din kaming kaibigan ngayon. Kaya magdala ko ng <laughs> extra sapatos. Kasi ito yung gusto ko rin pang drive kasi malambot. Baby. Yung kaibigan namin ngayon guys, wala na. Susunduin namin yung kaibigan namin ngayon, namumuti na yung buhok. <laughs> Paputi pa lang yung buhok niya, namumuti na ngayon. <laughs> Usapan namin, eleven thirty.
Sandali.
Ay, nako. Ganun na, ganun na talaga ang twenty-seven degree lang, kahapon twenty-one. Medyo malamig-lamig kasi umuulan kahapon ngayon. Ang ganda talaga ng weather. Tapos Happy Mother's Day. May eleven Mother's Day. Linggo pa ngayon, Sunday pala ngayon. Happy Mother's Day sa ating lahat. O ayan, papunta na kami sa ano guys. Susunduin namin ang aming friend na sasama papuntang Costco. Hmm. Ang ganda ng weather ngayon guys. Three days kasi umuulan. Ngayon, hindi siya ma mainit. Hindi, ano kaya makakain doon? Parang exci- and exciting na ako. Excited pala. <laughs> Excited. Parang excited na ako. <laughs> Ano kaya makakain? Chicken, beef, bulgogi, ah, pizza. Ah, my God! <laughs> Pangpapadagdag ng timbang. O, di ba? Pampapadagdag ng timbang. Kaya mamaya-maya mag-walking-walking para naman ano, para naman ma- matunawan. Kasi ganda talaga ng weather ngayon. Thank you, thank you. Bait mo. Oo. Pinatawid kami. Ganun talaga dito, bigayan. Siguro ang daming tao, tao ngayon sa ano sa restaurant no kasi Mother's Day. Tingnan mo dito oh, walang mga parang walang mga sasakyan dito sa sa kalsada. Lahat nasa nasa restaurant siguro ngayon, nasa bahay. O saan pa ba? Kayo na mag-isip ba? <laughs> O saan pa? Nandito na ako sa Tokyo guys. Hindi naman proper to ng Tokyo, pero Tokyo na talaga to, part ng Tokyo. Dati ayan oh, di ba kalbo yung mga dahon na yan, tapos nagiging sakura, ayan. Wala na yung bulaklak. Ayan, dahon na talaga yung ano. Akala nyo patay, di ba? Yung palagi kong sinasabi sa inyo, dahon na naman yung kapalit nun. Wala, tapos na kasi yung sakura. And I don't understand what a feeling inside, and that I know it, I don't know my name. Hindi ko na alam kung anong kasunod.
Ito, nandito na kami sa Oizumi Gakuen, guys. Syudad na ito pero tahimik pa rin ang mundo. <laughs> Tahimik pa rin ang mundo kahit syudad na. Kasi hindi naman talaga pinakamento na syudad. Sasakay ka pa ng tren, it takes fifteen minutes. Doon, maraming tao talaga, maraming kang taong makikita. Ngayon dito, bibilangin mo lang yung tao makikita mo. <gasps> Ganon. Ay, ang init ah. Nainitan ako.
Tagal naman nitong artista natin.
Hindi nag-on yung mic. Ayan, nandito na kami sa Costco. Samahan niyo ako. Marami akong bibilhin, pero wala akong dalang pera. Yun na lang, plastic lang pala bibilhin. Ayan, this is Costco. Tingnan mo yung kasamahan namin. Ayan, yung kasamahan namin nag, ayan oh, yung kasamahan namin nagmamadali, kumuha na siya ng ano. Akala talaga namin, matrap, maraming tao dito ngayon. Kasi, Mother's Day nga at saka, walang traffic sa kalsada. Ayan, makakain na naman ako ng bulgogi ngayon.
Walang pila.
Oh, walang pila, no?
Oh, di ba yung
Walang pila. Ano nangyari? Saan nagpunta yung mga tao walang pila?
nananahimik ka sa bahay kumakain?
Ah, kumakain sa bahay, nanahimik.
Ang daming tinapay.
Ang daming tinapay. Tapos dito sa karne. Ay! Mahal. Ako na magdala. Ikaw na magpakuan dito. Video-video. Ako na magdala dito.
Ayaw ko.
Sabi mo sa inyo lahat. Laki ng ano namin.
Oo. Ada, ah, gusto ko nang umuwi. Gusto ko nang kumain ng ano. Gusto ko nang pumasok sa sasakyan kasi para makakain na tayo ng mga ano.
Ito na nga ito.
Ano naman, ikaw alas onse papasok mo eh.
Bawal pa naman dito. Sige, may tao sa likod.
May tao.
Ayan guys, sa sobrang busog namin, punta na naman kami ng IKEA. Para Ba, di ba sabi mo i-bus out lang?
Atong Osborne. Atong Osborne.
Walang mic. Pagkatapos ng Costco, super busog, nandito na naman kami sa IKEA.
Yan ang mga walang trabaho.
Para matunawan ang aming mga kinak para matunaw ang aming mga kinakain. Kasi Mother's Day ngayon, pero wala yung mga anak natin, tayo na lang tatlo ang maglalakwatsa. O di ba? Ganun, ganun talaga yun.
Sabi mo, yun, sabi mo, ganyan talaga pag wala walang trabaho.
Oo, ganun talaga yung mga walang trabaho, mga homeless, mga ganon.
Oo.
Lakwatsa na lakwatsa.
Kain lang ng kain.
Kain lang ng kain, kaya lumulobo ang tiyan. <laughs> Ano, ano Jollibee?
French fries.
French fries lang pala. Kala ko Chicken Joy, Jollibee.
Oo nga eh. Mag-Jollibee pa, ano?
Grabe, ang busog na to. Kailangan talaga maglalakad-lakad, no? Sa ano,
May pabilihan ng toilet, diba?
Ito ano ba? Oh, pwede.
Pwede na pumasok dito?
Oh, pwede.
Hindi ba parang ano to?
Pang ano yan?
Oh? Ay, oo, toilet to.
Tapos elevator na pwede siguro yan. Pang ano siguro yan. Sa loob meron.
Ano na lang? Mamaya iba makita ko.
Tapos bilib din ako dito kasi sa loob ng pamilihan pala sa loob, di ba? Yung basta sa loob ba?
Ganyan.
Ayan.
Bill.
Hindi, maganda yung damit mo bagay sa'yo. Yung likod.
At tayo. Ano na tingin mo? Ang ganda ng kitchen nila, oh. Pwedeng buksan. Wala naman nakalagay na don't touch, di ba?
Pakikuha nga sa rep yung microwave kong lechon.
Ano, ano? Lechon, ano?
Lechon paa.
Lechon ginamos? <laughs>
Lechon paa.
Pakikuha nga dyan sa ref yung lechong paa.
Buksan natin yung ref.
Nakita mo?
Ay, mar ay maraming pang laman ng pang ice candy.
Yung mga, yung salad na kambing.
Ayan, oh. Ay, gusto kong gumawa ng ice drop.
Ice candy?
Ice candy. Alam mo, bumili ako nito, tinapon lang.
Oh. Ay, garlic sauce pa oh.
Hugas ako, wala naman tubig. Wow.
Oy, Inday, magplantsa ka na. Yung mga pinapagawa ko sa'yo, plantsahin mo na.
Wala naman akong paplantsahin. Yung kamay mo na lang, paplantsahin ko.
<laughs> Maglaba ka na, Inday. Oh.
Paplantsahin ko yung kamay mo. Ah, dito pala yung diretso ng ano, parang, di ba, parang, parang studio type. Ay, hindi, place ay, yung ano tawag nun?
Yan, yan, yan ba yan, ganyan ba yung pangarap mo?
Sa baba, di ba? Wow, ang daming stop toys. Naku, yung ahas nakakatakot. Paano naman pag totoo yan? Titingin-tingin ka dyan sa ilalim ng mga stop toys. Yung pala lumabas yung ahas, nakakatakot. Naku! Ayan, yung Lion King. Ang dami yan talaga, stop toys. Ang dami talagang stop toys dyan. Affordable naman. Sana naman, Mother's Day naman ngayon. Sana naman. Pero wala tayong magawa kung walang magbigay, guys. Kaya ngayon, bababa na ako. Kasi naghahanap talaga ako ng kawali. Kasi yung kawali ko sa sobrang tagal, nakikita na si San Pedro. <laughs> Oh, ano mo dyan, daan? Pumunta kami sa IKEA. Tapos sa Ranjak, ano na yan.
Let's start na.
How many pieces? four point five.
six L? Ito ang six L. Pareho lang to, six L. The four point six L.
Ito siya, oh. Ito siya, oh.
Hmm.
I- I-on mo na yan. Paki-on mo na. Alam nyo guys, sa laki ng IKEA, alam mo yung pinakagusto ko rito, yung Ziploc. <laughs> Kasi malaki at saka mura lang. Alam mo, ilan ba, ano yan? four point eight, six liters, ang daming laman.
Ano, six letters?
<laughs>
Umayos ka, Irmina, ha?
Hindi kasi nakita, walang salamin. O, tingnan mo, oh. Ang dami niyang laman. Ilan ang laman nito?
Ilang letters siya?
six liters daw. Ayan, oh, yung ano, yan lalagay ng gulay. Sobrang laki din yan. Sobrang, sobrang laki. Dito na ako, oh. Lagay ng gulay. Ang maliit lang siya.
Ano sila na?
Kasi one hundred pieces. Ito lang talaga ang, ang gusto kong ano. Ito.
one hundred pieces ba to? Ano to? one hundred pieces.
one hundred pieces ba? fifty, di ba?
Kasi nilalagay ko lang.
Tapos tinatapon lang.
Lima. Lima.
Ano, ano lalagay mo dyan?
Mga putong.
Ay, maglilipat pala si ate. Bilhan mo na rin.
Ay, Diyos ko, sa amin yan. Lagyan ko ng putong.
<laughs> Sabi na mo. Bili kang gawa ng siopay.
Ito pang siomay, oh. Yan, pang siomay to eh. Pang siomay.
Wala pang plastic na dala.
Ganda kasi to kasi organic. Ay, ito pang bibingka. Ano to? Tingnan natin. Ah, nakadikit lang pala siya. Steam pang bibingka. Yan. How much? three thousand nine hundred ninety-nine yan.
Tapos kutsara ayaw pang bumili.
<laughs> Ang laki ng, ang laki ng IKEA.
<laughs> Tapos, tapos, eto, tapos eh, yung binili, dito pa siya bumili. <laughs>
ninety-nine lang yan.
Dito pa talaga siya bumili ng...
<laughs> Buti nga bumili. Tapos, tapos ang laki ng IKEA. Tapos Ziploc lang binili. Oh, ano binili mo, Luz? Uy, Ziploc lang binili mo?
Hoy, bumili akong kutsarita, tsaka pa. Kaya bili tayo placemat. Hindi maganda. Parang ganda ng ganito eh, no? Ganda. Kaya ano, bumili ka rin.
Oh, jama yan, jama. Tapos mamaya-maya, ibalik na lang pala yung Ziploc. <laughs> Yan. Parang prinsesa. Wow. Wow, sana all. <laughs> Sana all. <laughs> Sana all. <laughs> Diba kanina sabi alas dose daw, alas dose daw mga uulan. Ay, alam mga alas siyete, di ba?
Oh.
Ah, nagpalit na pala ulit.
Bakit ano?
Oh, ikot to.
Hmm.
Kasi hindi pa namin na-shampoo ang aming mga baby boy.
Bukas pa pasok At bukas pasok bukas.
Ay, papasok ka lang bukas. Sana uulan ng malakas. Thanks God at nakarating na rin ako sa bahay. Ayan yung napamili ko, guys. Sa mahal ng mga bilihin ngayon, kahit kunti lang yan, umabot din ng four K yan. Ayan, bumili din ako ng pambalot ng mga damit kasi mag, magsa-summer na. Yung pang winter, babalutin ko naman, ililigpit ko na naman yon. Agoy, yung manok. Kalansay na. <laughs> Kinain kasi namin sa loob ng sasakyan. Ayan, may regalo pala yung anak ko, guys, kasi Mother's Day ngayon. Ano kaya to? Buksan kaya natin. Parang may ano, hindi ba ito candy? Parang gumagalaw-galaw, oh. <laughs> Parang gumagalaw. Buksan natin. Meron pang isa. Dalawa ito. Ayan, ayan ang isa. Tapos ito, yung pangalawa. Oh, ayan.
Grabe to. Mm. Tarang! <laughs> Tarang! Tararararang. Ano kaya ito? Ano kaya ito? Uy! Ano kaya? Oh, ay, isa pa rin. Thank you, Mother's Day two thousand twenty-five. Oo. Siguro, siguro nagkaintindihan yung dalawa. <laughs> Kasi parang pareho yung pagka-ano ah. Ano kaya ito? Oh. Wala kasi akong salamin. Kani, Kaniho Farm. Kaniho Farm? Ah, thank you, Mother. Ah, di ba? English talaga, ha? <laughs> English talaga. Pupuno pa po, ano natin. Ato na nang gision dayon. Okay, excited kayo unsa ka di ay. Uy, Ginoo ko, Ginoo ko, excited. Excited si kasi siyempre kahit paano pag binabigyan ka sa anak mo talaga matutuwa ka talaga, di ba? Maliit na bagay o malaki na bagay man yan pag binibigyan ka. Oo, ano yun? Kanijo Farm Gold Bray Matcha Genmai Tea. Ah! Ano pala to? Genmai Tea, Cold Brew Matcha. Matcha Tea. Oh, di ba? Ay, naku, makakainom na naman ako ng tea ngayon. Parang parami ng parami ng aking green tea. Di pala to green tea, Gold Bray Tea. Oh, di ba? May babasahin pa sana ako kaso nga na hindi ko na mabasa. Kaya, thank you, Anakis, sa regalo niyo sa akin. Thank you so much and happy Mother's Day sa inyong, sa lahat ng mga nanay. <laughs> Thank you so much. Bye.